Good morning mga boss, may T M X Alpha tayo one two five. Ngayon po laging pundi yung headlight. Laging pundi yung bumbilya niya. Ngayon po ilalagyan natin ng patayan. Ano ho? Ito yung stock niya na switch. Lalagyan natin ng, palitan natin ng buong switch. Ito. Yan, may kill switch din po siya. May emergency, may pang emergency stop. May park light. Saka yung buhayan. Itong linya niyan mga boss, tuturo ko sa inyo. Ito po yung wire galing doon sa switch na bago. Ito. Meron siyang yellow green, ah yellow, yellow red, pure black. Black na may white, tsaka brown, tsaka blue, blue white. So yan. Ito ang gawin niya mga boss. Kunin niyo yung supply, stock supply ng headlight sa may brown na socket. Yung blue, yung blue na may white din. Yan po ang stock na supply niyan. Kalasin nyo lang yung wire niya, magkabila. Ito na ho yan, oh. Kinalas natin yung stock na blue white. Yan. Dinugtong na po natin yung isang linya. Din sa ano, ginawa natin switch. Sa switch na kinabit natin. Yung stock, ano, ang out nito ay uh, ito. Ito mga boss, ang supply niya, ayun. Naglagay tayo ng isang extra wire na itim, papunta ho dito. Magkasanga ho yan. Dalawang, kumbaga dalawang itim yung supply, pero isa lang yung lalabas. Ginawa natin dalawa. Tapos yung park light naman niya, ito. Yung pure brown din eh. Ayan. Tapos ang kill switch niya, itap nyo lang sa susiyan. Yung green at saka yung black na may puti. Yan, testing natin. Yan, nakasusi na siya mga boss. Nakasusi na. Ayan o. Park light. Headlight. Ayan. Pero yung high and low nandun pa rin sa dati niya. Ayan, high and low. Eh di siya medyo matipid-tipid na sa kung ano yun, sa uh, bumbilya. Ano? Yan lang. Dito po sa loob, yung bini ako, meron itong magkasanga. Paghiwalay nyo lang yung dalawang itim, ano mga boss. Paghiwalay nyo lang. Maggawa na lang kayo ng isa pang extra wire papunta din eh sa may blue white. Ayan. Ayos na po yan. Sige pare, kabit mo na. Itong ginawa natin, T M X. Ayan o. Oh. Ayan o. Na, pinagana na din natin yung kanyang kill switch. Ayan o.
Oh, patay.
Adi may patay na siya ngayon. Kumbaga, medyo minos-minos sa bumila yan. Oh. Nagana na po, high and low. Goods.
Ano kahit nakasusi?